Hello guys, dito ngayon ay napa-ML ako. Ginamit ko nga pala dito ang hero is Bruno. Tapos kasama ko nga pala dito yung tank namin si Gatotkaca. So pumunta ako dito sa gold. Tapos ang kalaban ko nga pala dito guys, si Melissa. Wait lang kayo guys sa mangyayari guys. So ayun nga guys, nakalaban ko na dito si Melissa. Level 1 pa lang ako dito guys. So hindi ko muna siya pipitasin kasi baka malugi ako kapag masyado akong lumalim. Yung technique dyan guys, kapag may ganyan naglalaro tapos ML ka, huwag kang lalalim, huwag mong gagayahin yung iba na sakim sa paglalaro. Yan, dito kumuha muna ako ng mga creeps ko. Siyempre para lumebel lang ako, kaya kailangan kumuha muna tayo ng creeps. Kailangan maunahin natin yung MM ng kalaban na lumebel. So dito ginugulo ako dito guys ang Melissa, nakuha niya yung gold ko. Kaya ang ginawa ko guys, dapat papatayin ko. Ang kaso, hindi ko mahabol dahil naka-aegis nga pala ako dyan guys. Hindi ako naka-sprint. Kaya guys, kapag magbo-Bruno kayo or may ganyan kayo, may ganyang kalaban, dapat ginagawa nyo guys, sprint para hindi kayo matatakasan. So ang ginawa ko guys, nag-clear muna ako ng lane, tapos nabili ko na yung swift boots. Saka ako binili dito guys yung Corrosion guys. Kaya dito guys, tignan nyo muna yung mangyayari guys. Dito dumating yung Gusion ng kalaban guys. Kaya ang ginawa namin, pinagtulungan muna namin ang Gatotkaca guys. So ayan guys, muntik ko na dito guys makuha yung Gusion kaso nakatakas guys. Kaya guys, napatay ako. Tapos nung pagkabuhay ko guys, pumunta ulit ako sa lane ko para mapitas yung Melissa. Pero dahil masyado pang maaga, hindi ko pa siya mapipitas. Di muna ako mag-aasim guys. Kailangan kumuha muna ako ng mga creeps para maunahan ko makalevel yung Melissa guys. Huwag nyo ano yun guys, huwag kayo masyadong magiging aggressive pag mga ganyan guys. Dito guys, nakita ko yung Melissa guys, napipitasin sana yung tank namin. Kaya tinulungan ko na yung tank namin para mapitas yung Melissa. Tapos dito napitas ko nga siya guys. Pagkatapos kinlear ko yung minions guys. Dito pinush ko na yung tore namin para lumamang naman na kami. Tapos pagkatapos ko mag-push, nakita ko dito yung Melissa pero hindi ko muna susugurin yan. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko muna tong gold guys para magkaroon ako ng gold. Pag ganyan guys, dapat lagi lang kayo magpapa-item para kapag nagkaroon ng clash, may possible na makapitas kayo ng isang kalaban. Dito dumating yung Johnson ng kalaban guys. Pero hindi muna namin siya pinitas. Dumating din yung Gusion. Tumakas muna ako para hindi ako mapitas. Kasi kapag napitas ako dito, may possible na malugi na ako sa laban. Kaya wag niyong gagawin yung porket may kalaban tapos may kakampi kayo, pipitasin yun agad. Dapat titignan ninyo kung lugi ba kayo. Kaya ginawa ko dito, nag-ano muna ako, nag-minions, tapos hindi ako nabangga dito ng Johnson. Nakita ko yung Melissa dito, napapalapit. Pero hindi ko na muna hinabol.
Dito yung Melissa, muntik ko na dito mapatay kaso nakatakas lang guys. Ayun talaga guys yung ano, yung advantage kapag ano ka, pag nakasprint ka. Tapos pagkatapos nun napatay ko si Cecilion kasi naglalag siya guys. Pagkatapos babalik muna ako ng lane ko para masecure yung lane ko. Tapos nag-turtle muna kami dito. Kasama ko nga pala dito guys sa laro na to yung kapatid ko si Kuya Paulo, shoutout sa'yo. So dito nag-turtle muna kami. Dito nakuha ng Harley, nakuha ng kakampi namin yung turtle. Tapos kumuha rin ako ng gold para syempre lamang na lamang na kami guys. Tapos dito pagkabili ko ng Berserker, saka ako bumili ng potion para kapag hinahihit ko yung kalaban bumabagal sila. Pagkatapos nun guys, nag-clear naman ako ng minions para magkaroon din ako ng mga objectives guys. Tapos lumaki yung gold ko para lumamang din ako. Tapos dito guys, nakita ko yung Gusion. Dito, papatayin, balak na akong patayin. Tapos dumating na rin yung Melissa, pinagtutulungan nila ako dito. Kaya pagkabuhay ko, babalik ulit ako dito sa lane ko. Para syempre masecure to, tapos makabawi rin ako dun sa MM nila guys. Tapos guys dito nakita ko yung Gusion na papalapit. Pipitasin ko sana guys, kaso nakita ko yung Cecilion, inultihan ako. Kaya pinagtulungan ko yung ano, Cecilion pati Gusion, kaso napitas ako dito. Kaya ang ginawa ko, bumalik ulit ako. Tapos tinignan ko kung mabibuild ko na ba yung Corrosion Scythe. Ayun, hindi ko pa pala siya mabibuild. Buti na lang yung turtle dito nakuha ng Harley, yung kakampi namin. Magaling din to yung Harley. Shoutout nga pala sa'yo, Harley. Habang nagpa-farm ako, nakita ko yung Melissa na nandito. Kaya ang ginawa ko, nilusob ko. Inultihan ako dito ng Melissa. Muntik na ako mapatay, buti na lang naka-aegis ako. Kaso nakatakas, sayang. Nakabuild na ako ng Corrosion Scythe. Sunod ko namang binild, Malefic Roar. Tapos inatake ako dito ng Gusion. Buti na lang, rumesbak sa akin yung Chang'e. Kaya hindi natuloy yung pag-atake sa akin. Kaya ang ginawa ko, dito muna ako pumunta sa mid. Tapos tinulungan ko yung Chang'e na mag-clear ng lane. Pero guys, wag nung gagawin yun guys ha. Pag hindi naman kayo magka-duo o trio or wala kang kasama. Kailangan hindi nyo gaganunin yung mage ninyo para hindi rin siya mag-up. Nandito na kayo yung Johnson guys. Tapos naultihan ako ng Odette pati Johnson. Buti na lang nabuhay ako. Pagkatapos no, nakita ko ang kalaban, nandoon sila sa ano, sa top. Kaya pumunta ako dito. Buti na lang napatay ng Harley yung Johnson. Kung hindi, nagkakaroon na naman advantage yung mga kalaban. Tapos dito, sinabi namin na take natin yung Lord. Buti kasama ko talaga dito yung Chang'e. Kasi kaduo ko to si Chang'e, si Kuya.
So dito, kinuha namin yung Lord guys, tapos na-take namin yan. Muntik na ako dito mapatay ng Lord guys, buti na lang nagkaroon ako ng buhay ulit. Dito guys, sinusob ko na yung tore nila pero inatake ako ng Johnson pati si Cecilion. Dito guys, muntik na ako dito mapatay ng Johnson dahil lumaban ako. Buti naka-ulti ako guys. Tapos siya pa yung napatay guys, nakatakas yung Johnson, sayang. Mapapatay ko na sana. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko muna rito yung ipis para magkaroon ako ng mga bagong item ulit at saka sumakit. Dito nga pala guys, nagkaroon ng clash dito. Umulti Odette, buti na lang nabuhay ako dahil sa aegis ko. Tapos pinakuha ko na dito yung Lord. Hindi naman nila kinuha. Sayang. Dito nagtataka ako guys kung bakit ang bagal ng build ko. Nag-build ako ng Haas Claw, hindi ko pala na-build yung Wind Talker. Kaya sobrang bagal ng atake ko. Tapos dito guys, naultihan ko yung Johnson, kaso nga lang hindi ko napatay, sayang. Kaya nung napatay ako, dun, saka ako nag-build ng Wind Talker. Kasi ang bagal talaga ng atake ko guys. Ang bagal ng atake ni Bruno kapag walang Wind Talker. Dito guys, nakita ko ng Gusion tapos inaatake ko siya guys. Hindi, muntik ko pa siyang hindi mapatay guys. Kasi nag-frozen siya dyan, oh. Tapos nung pagkapatay ko sa kanya, inatake rin ako ng Cecilion. Buti na lang naunahan ko siya bago na ako matake. Dito guys, pagkatapos ko nga pala mag-farm, pagkatapos ko kumuha ng red buff, pumunta na ako ng gold lane. Sinamahan ko na yung mga minions. Dito guys, magpo-push, na-push na nga pala dito ng mga kalaban. Ay, na-push na pala ng mga kakampi dito guys. Sorry, mali ako. Sensya na po. Tao lang. Dito guys, victory kami guys. Kaya araw-araw kami laging victory. Tapos 1 star guys. Pilak lang ako guys. Sorry, tinansuwa ko eh. Sensya.